Noong November 20, 1979 ay binalot ng kadiliman ang Masjidul Haram sa Makkah sa pagsalakay ng mga terorista na nagpapakilalang mga bayani ng Islam. Sa pamumuno ni Juhayman al-Otaybi ay sinalakay ng mga terorista ang Makkah upang di umano ay ibalik ang bansang Saudi Arabia sa sinaunang paraan ng pamumuhay dahil ang royal family nito ay nawalan na ng karapatan na mamuno rito. Planado ang pagsalakay na ito. Ito itinaon nila sa huling araw ng taon ng 1399 sa kalendaryo ng Hijri nang sa gayon ay ipahayag ang paglitaw ng isang mujaddid o isang tagapagpanibagong muli sa mga Muslim na dumarating tuwing 100 taon. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunay na si Allah ay nagpapadala sa bawat simula ng bawat siglo ng isang magpapanibagong muli sa relihiyon, isang mujaddid. Marami ang napaniwala nila upang sumali sa kanilang hanay, maging mga estudyante ng Islamic University sa Madina, dahil ang isa sa kanilang inaangkin ay ang pagdating ng Mahdi, ang magiging pinuno ng mga Muslim na naiulat sa mga hadith na darating bago dumating ang bulaang Kristo at si Hesu Kristo. Inangkin ni Juhayman al-Otaybi na ang Mahdi na ito ay walang iba kundi ang kanyang bayaw na si Muhammad bin Abdullah al-Qahtani, na nagkataon naman na tumutugma sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang pangalan ng Al-Mahdi, na ang palayo na ito ay nangangahulugang ginabayan, ay Muhammad bin Abdullah, katulad ng mismong pangalan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katulad ng iba pang mga teroristang grupo, ang grupo na ito ni Juhayman al-Otaybi ay nakatanggap ng suportang pinansyal at iba pa mula sa mga tao na napaniwala nila na ang kanilang kilusan ay ang mga nababanggit sa mga propesiya at ang kanilang gagawin ay banal at naitakda na. Ang ISIS bilang halimbawa at ang mga grupong sumusuporta sa kanila katulad ng Abu Sayyaf at Maute ay pawang nag-aangkin ng mga katangiang nababanggit sa mga aral ng Islam upang magkamit sila ng legitimacy sa kanilang mga pagkilos at upang suportahan sila ng madla. Ang magazine ng ISIS bilang halimbawa ay pinangalanan nilang Dabiq at ang kanilang website ay pinangalanan naman nilang A'maq, na mga lugar na tinukoy sa mga hadith na magiging lugar ng sagupaan sa pagitan ng mga Muslim at ng mga Romano sa dulo ng panahon.
Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi darating ang araw ng paghuhukom hanggang sa dumating ang mga Romano sa Amak o Dabek at lalabas mula sa Madina ang isang hukbo upang harapin sila, at sila ang pinakamainam na mga tao sa panahon na yaon. Subalit katulad ng iba pang mga nagbabanal-banalan na grupo ng mga terorista na sa umpisa ay magkakamit ng simpatya ng mga Muslim, ay magugulat na lamang tayo sa kanilang ipapakitang kalupitan, lalo na sa mga Muslim. Sa pagsisimula pa lamang ng kanilang pagsalakay ay pumatay sila ng dalawang walang kalaban-labang pulis na wala man lamang mga armas liban pa sa batuta. At ang dalawang ito ay pinatay nila sa loob mismo ng Masjidul Haram. Ang masjid na binanggit na mapayapa, ang masjid na banal na ipinagbabawal ang pagpapadanak ng dugo rito. Isinara ng mga terorista ang mga lagusan nito at ikinulong dito ang marami sa mga tao roon. Naging mahirap para sa otoridad na magapi ang mga teroristang nang hostage dahil ang Masjidul Haram ay marapat na maging isang lugar na ligtas at panatag. Ngunit walang pakialam dito ang mga terorista. Nakahanda silang magpadanak ng dugo ng tao na ipinagbawal na padanakin nila ang dugo, ang kanilang kapwa Muslim, sa isang lugar na ipinagbawal dito ang pagpapadanak ng dugo sa loob ng Masjidul Haram. Walang pakialam ang mga terorista sa katotohanan ito dahil handa silang pumatay ng Muslim kahit sa loob ng isang lugar na bawal dito ang pagpapadanak ng dugo. Tumagal ang pagsalakay ng mga terorista ng 2 linggo. Sa pagtatapos nito noong December 4, 1979, 127 na sundalo ng Saudi Arabia at 117 na terorista ang namatay. Ang 68 na mga terorista na nahuling buhay ay kalaunang pinatawan ng parusang kamatayan dahil ang terorismo ay isang krimen na lumalabag sa maraming karapatan ng mga tao na pinangangalagaan ng Sharia, lalo na ang buhay at yaman nino man, Musliman o hindi Muslim. Ang tagpong ito ay masasabi nating rurok ng panganib ng kakulangan ng tamang pag-unawa sa relihiyon na nagiging dahilan upang ang Muslim ay maligaw at magligaw ng iba patungo sa pagkaterorista. Ito ang rurok dahil kahit sinong kriminal na Muslim ay hindi makakaisip na gumawa ng kasamaan o kahalayan sa Masjidul Haram. Pero ang terorista, nangakala niya sa kanyang sarili na siya ay banal at tumutupad sa mga propesiya, ay walang makapipigil na sino man sa kanya. Sukdulang hamakin niya ang kanyang relihiyon at ang mga pinangangalagaan nito, katulad ng buhay ng kanyang kapwa Muslim at kabanalan ng Masjidul Haram.
Lahat ng ito ay kaya niyang hamakin sa pag-aangkin niya na siya ay nasa jihad o pakikibaka sa landas ni Allah. Tunay na wala ngang nalilingid kay Allah at sa huli ay isinisiwalat ni Allah ang katotohanan tungkol sa mga terorista. Bago pa man dumating ang araw ng paghuhukom, nagbigay na si Allah ng mga tanda upang makilala natin ang maling jihad sa tama. Ang obligasyon na makibaka sa landas ni Allah upang pangibabawin ng salita ni Allah ay mananatili hanggang sa dulo ng panahon. Ngunit ito ay marapat na ipatupad sa tamang paraan, tulad ng sinabi ni Allah, makibaka sa landas ni Allah ng tunay at tamang pakikibaka. Maging maingat at mapanuri lalo na sa panahon ngayon ng social media. Dahil kung sa totoong buhay ay kayang magbalatkayo nino man na siya ay banal at may kaalaman at pag-unawa sa relihiyon, ay mas madali itong angkinin sa likod ng mga ghost account o mga mapagbalat kayong mga post ng mga terorista at mga taga-suporta nila. Huwag magpalinlang. Manatili sa jamaa o grupo ng mga Muslim sa pamagitan ng pagsunod sa maaalam sa relihiyon na tunay na nakauunawa sa relihiyon at sa mga kaganapan sa panahon ngayon. Huwag magpadala sa mga propaganda ng mga terorista na naglalaro sa iyong emosyon. May tamang paraan ng pagtatanggol sa ating mga kapatid na Muslim kung sila man ay inaapi at hindi kailanman kabilang dito ang terorismo.